Natanong ni Ma'am Renalyn is, pag bagong defrost or linis yung ating refrigerator ay pwede na daw ba kaagad isaksak ito? Ma'am Renalyn, pagka bagong defrost yung ating refrigerator is mas maganda na ipahinga mo lang kahit isang oras. Sa paraan na yon, para tumulo pa yung mga tubig at matuyo yung mga tubig. So halimbawa kasi may nabasa dun sa likod ng ating refrigerator o mga wire-wire yan. So pwedeng magka-short circuit yung likod ng ating refrigerator. So gagawin mo, Ma'am Renalyn, is ipahinga mo kahit isang oras. So i-check mo kung okay na yung ating refrigerator. So ipatuyo mo lang siya. Pagka okay na, ang gawin nyo is isaksak mo yung inyong refrigerator na walang laman. Tapos itaas mo lang yung thermostat, yung pinaka-temperature niya sa pinakataas. So ganun paraan para ma-maintain niya yung lamig kaagad. Halimbawa kasi pinuno natin to kaagad, bago natin to isinaksak, init yung mga nilagay natin doon. So yun yung magdadagdag sa heat load na tinatawag. So yun yung magpwepwersa sa makina o yung compressor ng ating refrigerator. Pwedeng uh, mapwersa at hindi na gumana yung ating refrigerator at hindi na lumamig. Yun yung iniingatan natin.